Tubig na inumin. Nguha daw kami ng niyog. Be.
Duwa ma, duwa. Maduwa na ma.
Tinamad ako umakyat. Pero akyat kaya ako.
Maduwa na ma.
Akyat na lang kaya ako.
Maduwa na ma.
Ay, ah. Kaya ko mag ano. Pero akyatin ko to kung kaya ko. Hmm. Nahilo ako eh.
Hilo ka ma. Malugpat ba ganiyo man ah. Katago na kayo. O manumilay na
Ay, siya. Ayaw eh.
Kaya mo yan. Kaya mo yan ma. Kaya mo yan.
Ah. Kaya.
Saka na lang mo.
Nalula ako pag hangad. Pag ano. Teka lang.
Ah, na ako.
Teka lang. Masaka kita, masaka. Masaka, wait. Dahil ito na ako. Ay, ano, ang cellphone. Ano ba? Masaka ko. Masaka. Ano, ano muna ako? Baka mahilo ako eh. Hindi ba mabuol? Pangan eh. Gabuelo pa ako, gabuelo. Kaya dahil lula ako pagtingala. Yan.
Nakatago na kayo. May torter naman naman.
Akyat. Climbing the coconut with a sexy dress.
Kayo.
<laughs> Climbing the coconut with a sexy dress. Look at me. With a sexy dress. Akyat. Problema. Wait. Hmm. Ay! Oh lala. Wala kami tubig eh. Kaya ba? Sing! Saka on sing. Niyog, sing! Kami niyog ay sabaw. Tubig. Ba't wala na akyatan? Pero hulog. Ano ako maabot? Madanlog. Nauhaw ako eh. Wala sundang sing.
Ay,
Wala sundang, nalipong na ako.
Hindi, dito.
Oh, lala!
May isa pa, ma!
Nalipong na ako! Huling! Sundang na, sundang!
Hindi na duro!
Hindi na cellphone mo. Ante ba?
<laughs>
Hindi na cellphone mo.
Araw!
Bito le!
Ay, pa!
Sing ko daw, sundang sing! Dala! Gigikapoy na ako!
Andak na niya.
Alis, go away! Oh! Hindi kaya. Ah! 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 Hindi nakapoy na ako! Ah!
Ma, malapit na, ma!
Ah! Grabe ah! Hindi na ito kami Andre. Ay, wala.
Wala.
Ay, kapoy ah. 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 Grabe ah. Ah. Nahilo ako. <laughs> Ah. Hindi na kayo nauhaw ako. Wala kasi may inumin eh. Inu walang inumin.
Papa, panugason.
Bato.
Hugason.
Ay, nahugasan. Nakapoy na ako.
Hugason gani.
Pa! Pa! Hanggang sa tumaas na. Pero meron akong masaka. Pag nauhaw ako. Wala kami tubig eh. We don't have water. Wala po kami inumin. <laughs> Kala niyo kayo lang marunong umakyat? Wala, tubig kami. Mainom ko tubig. Huh? <laughs> Ngilat si ano ah. Pag tumaas-taas, kaya ko pag iba tubo sa ibabaw. Sabaw lang man, sabaw. Nauhaw ako eh. Huh?
Sing! Hindi na yung talent ko. Ganito yung niyog sa luwas. Sa luwas ako masaka. <laughs> Sa ano?
May mo baso?
Pag sa talent ko sa ano? Sa, ano tawag na? Sa, <laughs> ha?
Bawal magluwas. Bawal magluwas. Dito ka dapat tutulog sa court.
Sa court, no? Alam, mabutang ko yung niyog dito nga puno. <laughs>
Ano ba ito?
Ah?
Masali na? May masali.
Na.
Ah. Nimo, kon ah. Nimo baso ah. Nimo baso ah.
Gusto mo? Ay, wa may kasu. Ay, wa may sud. Naloko na. Oh, habire.
Nimo kasi.
Ay, nahulog na.
Okay. Ah. Ano pa mahuwa ah?
Ah.
Wa pa ini ah.
Pare ma. Parang buang man na eh. Halin ka mo, basta nang intra pa ka mo.
Sa juice.
Eh, buang ini.
Bukon buong?
Buang.
Bukon. Daw.
Buang.
Bukon.
Buang.
Bukon.
Buang ha.
Bukon.
Hmm? Hmm. Buang.
Bukon. Ano na sabaw niya? May lami.
Ko? Buang. Muda, ako na, ako na, be. Ay. Kaya mamaya niya ang kano kaunon niya. Hinaban pa. Ha?
May lami.
Solve ang uhaw ko. Na-solve ang akong uhaw.
Pagana ko kain ng tubig. Makulang pa ako mabul pa.
Paano makasaka? Di naman ako makaabot.
Kuy ito.
Hindi na makuha.
Makuha pa. Sira! Sira! Sira!
Mi, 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 mi. Are ka una. Mi, mi, mi. Mi, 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 mi.
Bukon. Buang.
Mi, mi, mi.
Buang. Buang. Masaka ulit ma.
Oh, pag-akyat ng nyog, oh. Pag-akyat ko ng nyog.
Ma, saka maulit ma.
Bye!
Masaka ulit! Ako ako ilamay.